Maligayang pagdating sa aming video ngayon. Dito, hinahanap natin ang kapayapaan, pag-asa at ang katiyakan na laging kasama natin ang Diyos. Ngayon, itaas natin ang ating mga puso sa isang espesyal na panalangin upang itaboy ang mga takot sa gabi at madama ang nakaaliw na presensya ng Diyos. Kung ikaw o isang taong mahal mo ay nahaharap sa mahihirap na gabi, puno ng kawalan ng kapanatagan o pag-aalala, alamin na ang Diyos ang perpektong kanlungan para sa mga sandaling ito. Sundin ang panalangin ito hanggang sa wakas at maranasan ang katahimikan na nagmumula sa pananampalataya. Huwag kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng espesyal na ugnayan mula sa Diyos sa kanilang buhay. Mahal at mapagmahal na Ama. Ngayon, lumalapit kami sa iyong trono ng biyaya, naghahanap ng kanlungan sa ilalim ng iyong mga pakpak ng pag-ibig. Sa araw, madalas nating kayang harapin ang ating mga laban, ngunit pagdating ng gabi, ang mga takot ay tila lumalakas at ang mga alalahanin ay nagpipilit na nakawin ang ating kapayapaan. Kaya naman, kami ay sumisigaw sa Panginoon, aming kanlungan at lakas, na palibutan kami ng iyong liwanag at pawiin ang dilim ng takot. Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Alam namin na Ikaw ang nagbabantay sa amin araw at gabi. Ikaw ang tagapag-alaga ng aming kaluluwa, ang hindi natutulog o inaantok. Kaya nga, Ama, hinihiling namin, punuin mo ang aming silid, ang aming isipan at ang aming puso ng iyong presensya. Bawat sulok ng aming tahanan ay maaaring sakupin ng iyong kapayapaan, at naway walang anino ng pag-aalinlangan o takot ang may puwang na manatili. Jesus, Prinsipe ng Kapayapaan. Tulad ng pagpapatahimik mo sa bagyo sa dagat, kalmado ang mga unos na umuusbong sa loob natin sa gabi. Kapag naramdaman namin ang katahimikan sa aming paligid, naway marinig namin ang bulong ng iyong tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, sapagkat ako ay kasama mo." I-renew sa amin ang kumpiyansa na hindi kami nag-iisa. Banal na Espiritu, mang-aaliw at patnubay. Maglakad sa tabi namin sa malungkot na gabi. Kung ang mga pag-iisip ng kawalan ng kapanatagan o pagkabalisa ay nagsisikap na mangibabaw sa atin, hayaan silang mapalitan ng katiyakan na tayo ay mga anak ng kataas-taasang Diyos. Punan mo ang aming espiritu ng iyong kapayapaan at akayin kami sa isang mapayapang pagtulog, dahil alam namin na ang iyong presensya ang pinakadakilang kalasag laban sa anumang kasamaan. Panginoon, alam namin na walang sandata na ginawa laban sa amin ay uunlad. Kaya, ipinapahayag namin sa pangalan ni Jesus, ang mga takot sa gabi ay walang kapangyarihan sa ating buhay.
Ang bawat diwa ng pagkabalisa, pag-aalinlangan o takot ay dapat umalis ngayon, dahil ang Panginoon ng mga hukbo ang siyang nagbabantay sa ating bahay at sa ating isipan. Isinisigaw namin ang kapangyarihan ng dugo ni Jesus sa bawat isa na nananalangin kasama namin sa sandaling ito, pinoprotektahan ang aming pagpasok at paglabas mula ngayon at magpakailanman. Mahal na Ama, naway mabihag ang aming mga pag-isip sa iyong salita. Kung sa gabi ang mga masasakit na alaala o alalahanin ay sinubukang salakayin, dalhin sa aming alaala ang iyong mga pangako. Sinabi mong hindi mo kami iwan o pababayaan, at lubos kaming nagtitiwala sa iyong katapatan. Kung ang panalangin ito ay nakakaantig sa iyong puso at nagdudulot ng kapayapaan, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Dito, nagbabahagi kami ng mga panalangin para sa mga oras ng pakikibaka at pag-asa. I-like ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong kailangang makaramdam ng ginhawa ng Diyos, at iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Nais naming ipagdasal ka. Amang walang hanggan, ikaw ang liwanag na pumawi sa lahat ng kadiliman. Sa katahimikan ng gabi, punuin mo kami ng katiyakan na walang kadiliman na makakapatay sa iyong liwanag. Naway magpahinga tayo sa katahimikan ng isang taong nakakaalam na sila ay protektado ng mga kamay ng lumikha ng universo. Panginoon, ipinagdarasal namin ang lahat ng pamilyang nagdurusa sa mga takot sa gabi. Sumisigaw kami para sa iyong presensya na isama ang mga magulang, mga anak at lahat ng nasa tahanan. Naway ang mga tahanan ay mamarkahan ng kapayapaang lampas sa lahat ng pangunawa. Jesus, ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng aming pasanin. Bawat pag-aalala, bawat pag-isip ng takot o dalamhati, iniiwan namin sa iyong paanan. Alam namin na ikaw ay tapat na pangalagaan kami, kahit sa pinakamaliit na detalye. Naway ang mga gabi, Panginoon, ay maging panahon ng pagbabago at hindi ng pagdurusa. Naway gumising kaming sariwang-sariwa, handang harapin ang panibagong araw sa ilalim ng iyong gabay at proteksyon. Diyos, ipinagdarasal namin ang mga napapaharap sa paulit-ulit na bangungot o hindi pagkakatulog. Naway madama nila ang iyong kapayapaan na bumabaha sa kanilang buhay. Ipahayag sa kanila ang natitira na nagmumula sa iyo, tulad ng iyong ibinibigay sa iyong mga minamahal habang sila ay natutulog. Minamahal na Ama, ngayong gabi ay nakatayo kami sa iyo ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala. Alam namin na walang bagay na lampas sa iyong kontrol, walang nakatakas sa iyong maingat na mata. Kapag sinusubukan ng takot na nakawin ang aming kapayapaan, sumisigaw kami sa iyo, dahil ikaw ang Diyos na nagpapalaya sa kadiliman at nagpapakalma sa mga pusong nababagabag. Panginoon, habang ipinipikit namin ang aming mga mata ngayong gabi, nais naming madama ang iyong presensya na nakapalibot sa amin na parang balabal ng proteksyon. Naway walang pag-isip ng dalamhati o kawalan ng kapanatagan na magkaroon ng puwang sa ating isipan.
Maging aming kuta, aming ligtas na kanlungan sa gitna ng mga panloob na bagyo. Jesus, alam namin na ikaw ang mabuting pastol na nagmamalasakit sa iyong mga tupa. Ang iyong tinig ay nagdudulot sa amin ng kalmado, at ang tunog ng iyong salita ay gumagabay sa amin sa mga landas ng katarungan at kapayapaan. Turuan mo kaming marinig ang iyong tawag, kahit na tila nakakatakot ang katahimikan ng gabi. Banal na Espiritu, hipuin mo ang aming mga puso ngayon. Ibahin ang mga takot sa katapangan, pag-aalinlangan sa pananampalataya, at mga sandali ng pagkabalisa sa ganap na pagsuko sa iyong pangangalaga. Alam namin na mapagkakatiwalaan ka namin dahil ikaw ang aming mang-aaliw at tapat na kaibigan. Panginoon, gaano kadalas naming hinahayaan ang mga alalahanin sa araw na umabot sa mga oras ng gabi. Nawawalan kami ng antok habang sinusubukang lutasin kung ano lamang ang kayang lutasin ng iyong kapangyarihan. Sa makatuwid, ngayon ay pinili naming ilagay ang lahat sa iyong mga kamay, alam na ikaw ay isang Diyos na hindi nabibigo. Ama, hinihiling namin ang pagbabago ng aming isipan. Naway mapalitan ng mga katotohanan ng iyong salita ang masasamang alaala o alalahanin tungkol sa hinaharap. Nais naming tandaan na ikaw ang aming pastol at wala kaming pagkukulang. Jesus, kapag kami ay nakahiga, nais naming magpahinga bilang mga anak na lubos na nagtitiwala sa pangangalaga ng Ama. Nawa ang bawat paghinga namin habang natutulog ay maging isang paalala na ang iyong espiritu ay nasa loob namin, na nagpapanibago sa aming lakas para sa darating na araw. Panginoon, hinihiling namin ang mga taong nag-iisa ngayon. Naway madama nila ang iyong yakap ng pag-ibig, isang hindi maipaliwanag na init na pumupuno sa kawalan at nag-aalis ng anumang takot. Ikaw yung taong hindi kami iniiwan o pinababayaan. Makapangyarihang Diyos, palibutan mo kami ng iyong proteksyon. Tulad ng pader ng apoy sa paligid ng Jerusalem, naway palibutan kami ng iyong presensya at hadlangan ang anumang pag-atake ng takot, panghihina ng loob o pagdududa na sumusubok na umabot sa amin. Ama, nais naming ipahayag ang iyong salita sa aming buhay. Sinabi mo sa amin, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Naway umalingawngaw ang katotohanang ito sa ating isipan habang tayo ay natutulog. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa madilim na gabi. Kapag ang puso ay nagsimulang mag-alala, naway iangat namin ang aming mga mata sa iyo at alalahanin na ang iyong liwanag ay mas malakas kaysa sa anumang kadiliman na maaari naming harapin. Panginoon, humihingi kami ng panunumbalik na pagtulog. Naway mabago ang bawat selula sa ating katawan habang tayo ay natutulog. Naway makatagpo ng kapahingahan ang pagod na isip at ang pusong naliligalig ay mapatahimik ng katiyakang ligtas kami sa iyong mga kamay. Ama, nais ka naming purihin sa iyong katapatan. Kahit na kami ay mahina, ikaw ay nananatiling matatag. Kahit na kami ay nagdududa, ikaw ay nananatili sa aming tabi. Salamat sa hindi mo pagsuko sa amin.
Jesus, hawakan mo ang aming kamay ngayong gabi. Tulad ng isang batang mahimbing na natutulog dahil alam niyang nasa malapit ang kanyang ama, gusto naming matulog ng payapa, nagtitiwala na inaalagaan mo ang bawat detalye ng aming buhay. Panginoon, hinihiling namin na ang iyong mga anghel ay magkampo sa paligid namin. Naway sila ang aming mga tagapag-alaga habang kami ay natutulog, na nagpoprotekta sa amin mula sa lahat ng kapahamakan at nagdadala ng seguridad na mula lamang sa iyo. Banal na Espiritu, ihip mo ang hangin ng kapayapaan sa aming tahanan. Naway ang bawat silid sa aming tahanan ay mapuno ng iyong presensya, itaboy ang lahat ng takot, pagkabalisa o anumang espiritu ng kaguluhan. Diyos, nais naming magpahinga sa pagkaalam na ikaw ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Kung haharap tayo sa mga hamon ngayon, alam natin na ang Diyos na umalalay sa atin noon ay patuloy na gagabay sa atin sa hinaharap. Jesus, tulungan mo kaming tandaan na hindi kami nag-iisa. Kahit na ang gabi ay tila mahaba, ikaw ay kasama namin at ang iyong pangako ng tapat na pagsasama ay hindi nabibigo. Ama, nagpapasalamat kami sa iyo na sa iyo kami nakatagpo ng kapahingahan. Hindi natin kailangang labanan ang ating mga takot ng mag-isa dahil ipinaglalaban tayo ng Panginoon. Panginoon, nais naming ibigay sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin. Ang lahat ng nagpupuyat sa amin sa gabi, ibinibigay namin ngayon sa iyong mga kamay, nagtitiwala na ganap kaming pinangangalagaan ng Panginoon. Jesus, turuan mo kaming magpahinga sa iyong kapayapaan. Tulungan kaming ilabas ang hindi namin makontrol at magtiwala na ang iyong plano para sa amin ay palaging pinakamabuti. Espiritu Santo, punuin mo ang aming mga puso ng iyong presensya. Naway ang bawat pintig ng aming puso ay maging isang paalala na kami ay buhay dahil ang iyong Espiritu ay umalalay sa amin. Ama, sumisigaw kami para sa iyong proteksyon sa mga bata, kabataan at matatanda na nahaharap sa mga takot sa gabi. Naway ang lahat, anuman ang edad, ay makaranas ng iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Panginoon, kapag sinusubukan kaming guluhin ng mga kaisipan, turuan mo kaming pagnilayan ang iyong salita. Naway ang katotohanan ng banal na kasulatan ay maging angkla natin sa gitna ng emosyonal na mga bagyo. Jesus, tulungan mo kaming lubos na magtiwala sa iyo. Hindi namin nais na magtago ng anuman para sa aming sarili, ngunit ilagay ang lahat sa iyong mga kamay dahil alam namin na ang Panginoon ang nag-aalaga sa amin. Diyos, sa gitna ng katahimikan ng gabi, nais naming marinig ang iyong matamis at marahan na tinig na nagsasabi sa amin, "Ako ay kasama mo." Naway sapat na ang katiyakang ito para pakalmahin ang ating mga puso. Banal na Espiritu, magdala ng kapayapaan sa mga nahaharap sa insomnia o kahirapan sa pagtulog. Inaantig nito ang bawat hindi mapakali na isipan at bawat pusong nabalisa, na nagdadala ng katahimikan na tanging ang Panginoon lamang ang makapag-aalok. Ama, pinupuri ka namin dahil alam naming naririto ang presensya mo. Hindi man namin ito nakikita, nararamdaman namin ang iyong pag-ibig na nakapalibot sa amin, pinoprotektahan kami at pinapanibago kami.
Jesus, salamat dahil sa iyo, hindi namin kailangang matakot sa hinaharap. Makakapagpahinga na tayo, alam nating inaasikaso na ng Panginoon ang bawat detalye na hindi pa natin naiintindihan. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, nais naming ipahayag na kami ay nagtitiwala sa iyo. Salamat sa pagmamahal mo sa amin, pagprotekta sa amin at pagbibigay sa amin ng kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, dahil alam namin na lagi mo kaming kasama, pinoprotektahan at binabantayan. Naway madama ng lahat ng nakarinig ng panalangin ito ngayon ang iyong presensya ngayon, na nagdadala ng kaginhawahan, katiwasayan at pagpapanibago. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa panalangin ito. Kung ang sandaling ito ay naantig ang iyong puso, iwanan ang iyong i-amen sa mga komento, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang panalangin na ito sa mga nangangailangan ng aliw. Pagpalain at ingatan ka ng Panginoon ngayon at magpakailanman. Matulog ng payapa, alam mong binabantayan ka ng Diyos. Magandang gabi at manatili sa piling ng Diyos.